Malinis na kalooban. Tayong mga Pilipino, ang ating pagkatao ay may labas at may loob. Bagamat madaling mapansin ang panglabas, pero mas pinahahalagahan natin ang loob. Sapagkat yun ang lokasyon kung saan tayo'y totoo. Yung tunay na sarili, omsim, mismo. Sa John chapter two verse thirteen to twenty-five, ipinakitang ang paglilinis ni Jesus ng templo. At para sa mga Hudyo, ang templo ay tanda ng presensya ng Diyos na nananahan sa gitna ng kanyang bayan. Kaya't isang paglapastangan sa kabanalan ng templo upang doon ay may magpalitan ng pera at magtinda. Naalala ng mga disipulo yung Psalm sixty-nine verse nine, "Zeal for your house will consume me." Ang paglilinis ni Jesus ng templo sa Ebanghelyo ay tugmang-tugma sa ating paghahanda ngayong Kwaresma para maglinis din tayo ng ating sariling buhay, ng ating puso, ng ating kalooban. Ang sabi sa pag-aaral ni Ron Resurrection ng De La Salle University, ang katangian ng malinis na kalooban ay una, marunong tumanaw ng utang na loob. Pangalawa, may sinseridad. Tapat, walang, hindi plastic. Pangatlo, nagbibigay ng pag-asa sa iba. At pang-apat, ikaw ay taong marangal. Malinis ang konsensya at hindi nagpapadala sa masasamang gawain ng iba. Manalangin tayo. Diyos na may malinis na puso, himukin mo rin kami upang ang aming katawan na siyang templo ng banal na Espiritu, ang aming kalooban ay magpunyagi upang ito'y maisaayos at maging tulad ng malinis mong kalooban. Amen.